Good morning, mga tabis. Bali, ang ride natin ngayon ay Vermosa. So, quickie ride lang tayo sa Vermosa. So, May 1. So, walang pasok ng karamihan. So, kita-kits na lang, mga tabis. So, dito sa Southwoods, sa may checkpoint, sa intersection, may bago ng tambayan. Ayan o. Bagong bukas lang yan. So, pwedeng tambayan ng mga siklista tulad natin. So, papunta ngayon tayo sa Southwoods Mall. So, dun yung meet up place natin. Kasama mga tropa. So, mga tabis pa rin. So, kung meet up natin sa Southwoods si Paring Mel. Pagkatapos ng Southwoods, so, ahon kami ng Victoria, tas Daang Hari. Tapos, diretso ng Vermosa. Doon mag-ikot-ikot kami. Pero talaga pupuntahan namin ay yung Paresan doon sa may Victoria. So, 100 pesos lang din daw yun eh. Only rice, only drinks, ay, only sabaw din. Parang sa Diwata, kay Diwata. Eh, since malayo yun, so, yun lang muna kami sa Victoria. Tamang chill ride lang. So, ito yung Southwoods. Ganda rin, di ba? Biking spot, oh. Cycling, oh. Puro puno, malilim. Yun nga lang, marami na kasi sasakyan dito, unlike dati. Yan yung Southwoods Mall. Laki, di ba? Hindi lang kasi mall yan. Hop, andun na si Paring Mel, oh. Ayun, oh, nakaabang, naka-Teletubbies jersey rin. So, nandito na si Sir Led tsaka si Sir Pidok. Morning, sir.
Akala ko si Bella nag-reply nun.
San Pedro. Yun, oh, may papanaran pa yata dito sa San Pedro. Daming tumatakbo eh. Calendola na kami. Start na ng ahon. Yun, oh. Ops, start na ng ahon. So, 2.9% agad. 4.2%. Yun, oh. 6.8.
9.1%. 11.2, 12.6, 13, 15.4. Yun, natapos din. Woo! 16.1%. Woo! One down. Ayan.
Kaya nga dapat doon ko na kayo sa South Peak eh.
Pwede. Lugi naman, di ka makakaahon.
Hindi, may ahon pa yun.
Ano ba to yung South Peak?
Oo, pa South Peak.
So nasa harap natin si Paring Mel. Ito yung training ground niya. Akyat baba lang dito na akyat baba yan eh. Bubudulin pa kami nito eh. Saan saan kami dinadaan eh. So 8.7%. Banayad lang. 8.2%. 9.1%. Yan mo yung padjak ni Mel oh. Sa piso-piso lang. Alam na alam na niya yung mga titirahan dito eh. Whew. Sulit na to na quickie pag ganito. Malapit na maubos yung unli wings kagabi. Kaya mamaya, magpapares naman kami. Hindi na kailangan pumunta kay Diwata. Victoria pa lang meron na.
Pares overload, no?
Oo, Pares overload din. 100 din. Wala pang gaanong pila.
Yung sa Victoria ba yun?
Oo, bago. Bago magdaang hari.
Ay, nadadaan na doon, 31 na.
Dami-dami nakain dun eh.
Sa?
Sa umaga. Ang alam ko.
Oh, lalo ngayon. Holiday. O, yun naman na yung warning. O, nakalagay no, babala. Bagalan ang takbo. Malalim na bangin. Bagalan natin. Malalim daw yung bangin. You know. <clears throat> Lutong sabay ahon. Salt. 9.1%, 10.9. So max niya is 12.1%. Ahon ulit. At ahon ulit. Ito na yata yung last na ahon dito sa Victoria. Labas natin, Daang Arena. So malamang nabawasan ako ng 1 kilo nito. Mga 1 kilo ng unli wings. So yun, no? Kita naman. Paliko. 8% max. 9%. 10.8. 11.8%. Whew. You know, mga fat bikers, oh, nakasama natin. Sabay natin. Morning po. Morning. Good morning po. Tapos din ng Victoria. Victoria climb.
Go! So pagkatapos nga ng Victoria Climb, so Pares muna tayo bago mag Daang Hari. Daang Hari. So, dito na kami sa Daang Hari. Yan ang kalsada, oh. Si Paring Mel yan, nasa unahan. Yun, oh, kita mo naman. Takbuhan niya, oh. Imus na kami. Oh, ang ganda pa rin ng kalsada, yung asfalto. Kulang na lang bike lane, eh. Dito sa gilid siguro dito, pwede pa to, eh, oh. Pero yung kalsada, okay na siya, oh. Asfalto, smooth lang. So papunta na tayo sa Vermosa. So ikot lang. Sige, sir.
Saan department kayo?
Sir, PD3, sir.
PD3 naman kami, sir.
Yeah, PD1.
Kayo din yung kasama niyo ng
Vermosa. So kasama natin yung isang ka-work din, si Sir Ronnie. So itutour kami dito sa loob ng Vermosa. So sana wag kaming budulin. Ayun oh. Katawan pa lang eh. Fit na fit na eh. Yung muscle niya, ay yung hita niya may muscle din. Pag puro puno, sarap. Ah, ito na pala yung labas.
Siklista talaga eh.
Yun, salamat sa Ronnie, sa pa-donut, pa-Krispy Kreme. Lagi na ako dito nun sa ano, <laughs> Vermosa. Sold.
Salamat, Sir Fredo, subsidized tayo, Sir Fredo.
Sir Led.
Abangan niya sir yung vlog.
Oo.
Abangan niya sir yung vlog ni
SM City Molino. Dito na kami, pauwi na kami ngayon. Right out after mag-ikot-ikot sa Vermosa. So, ang ganda na pala ng kalsada dito. Sarap ng ahon sa Dasma. Salubong yung hangin. Tapos banayad yung ahon. Init pa. Maguyam. Dito na kami sa Maguyam. Tapos, bababa kami ng Dapilan mamaya. Para yung loop makompleto.